Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Ito po'y pinaglalaruan ng hindi natin katulad. Saan lugar kayo?
May kawayan, may kawayan yun.
May Kawayan, Bulacan.
Yung, oh, yung kay, oh, sa, yung sa bar ni Misis yun.
Hmm, okay, taga Barangay fourteen. Sige. Iya, ganito gagawin mo ha. Pipikit ka lang. Relax. Tatawagin ko yung naglalaro sa'yo. Ha? Kami mo na ganyan. Sige.
Nak, kamay mo daw dito.
Ganyan.
Eh, so,
Nandiyan na kagad. Huwag ka matakot.
Nanginginig, nanginginig na siya.
Nandiyan na ka.
Pero magkano dyan?
Uy, at kuryente, dadali sa katawan. Hindi matitiis, sampung beses minday. Titigilan mo si Shirley, sagot! Titigilan mo! Titigilan mo! Alis ka dyan! Alis ka! Sagot! O sige, mag-usap tayo. Lalaki ka, babae? Babae ka, lalaki? Babae ka, lalaki? Sagot! Lalaki ka, babae?
Aray ko!
O sige, tatanggalin ko yan. Babae ka, lalaki? Tao ka ba, elemento? Umayos ka, umayos ka, umayos ka. Sige, ayos!
Kaya mag-video to baka ma...
O, wala akong alam ha. Sige, gusto mo akong masubukan. Sige. Alis ka sa kanya. Alis ka.
Ayusin mo nga siya.
Umayos ka, umayos ka.
Ayusin mo siya.
O, sige. Titigilan mo yan. Titigilan mo si Shirley. Sagot! Titigilan mo. O, sige. Ilan kayo gumagambala dyan? Ilan kayo gumagambala?
Dami kami.
Marami kayo. Nanay, pumangkit ka. Ano pangalan mo?
Susan.
Oo. Pikit na, relax na. Bitawan mo yan, na. Bitawan mo na. Namabang lang kukontrol tayo. Mga elemento, kayo nang bahala dyan. Alali, alalayan nyo na yan. Gulpin nyo na.
Pikit ka lang.
Sige, Susan.
I-ano mo lang. Huwag kang magpaano ah.
Relax. Gugulpin nyo na ito, mga kaibigan ko elemento.
Pumikit ka lang.
Kayo nang bahala to. Lahat ng kanto, tikbalang, kapre na malupa, duwende. Gulpin nyo na kasabi kay Shirley.
Aray! Aray ko!
Sige, gugulpin ka niyan.
Aray ko!
Ano, titigilan mo sila.
Ah, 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 ah.
Oo, anong ginagawa sa'yo ng mga elemento?
Aray ko!
Anong ginagawa sa'yo?
Aray! Nasaktan ako!
Ayan, sige, bagay lang sa'yo. Mga kapre, gulpin niyan, salbayan.
Ah! Ah! Ah!
Nanay, Susan, pikit. Pagugulpin natin sa mga alaga ko yan. Gulpin niya, huwag niyo tigilan yan.
Aray ko! Aray ko!
Umayos ka mo po ka.
Aray ko! Aray!
Umayos ka mo po.
Aray ko! Ah!
Susan, pikit.
Ah! Aray ko!
Sa apat na sulok ng mundo, tinatawagan ko yung nagpapasakit kay Shirley na pumasok kay Susan.
Aray ko!
Relax lang, relax lang, Susan. Huwag ka na, huwag ka magulo. Relax, Susan, huwag mong guguluhin.
Aray ko!
Pasok yung nagpapasakit kay Shirley iba.
Aray!
Pasok yung nagpapasakit kay Shirley.
Aray! Aray! Aray!
Bismillah sa patamonte, Toto Dominic Kum Salikum Itsilum Ujara Isilare Sigit Nata Pangnata Kabanata Santa Mater Di Akab Silman Akab Jerek Salbala Santa Makanya Nabel Maria Diam.
Aray! Aray! Aray ko! Ah! Aray ko! Ah!
Pasok.
Ah!
Oh, mga elemento, tigilan niyo muna maggulpi dyan.
Ay!
Umupo ka, titigilan ka na nila.
Ah!
Umupo ka na mayos. Umupo ka na mayos, titigilan ka niyan.
Tol!
Tigilan niyo muna.
Tol!
Oh. Oh, ayaw mo taga tumigil. Hindi ka alis dyan.
Ginagaya siya. Ginagaya siya.
Magwawal dyan. Ayan, ganyan. Sige. Pasok na yung may tao man dito kay Shirley gumagawa. Pumasok na. Pasok na, tinatawag kita. Pumasok ka na. Bismillah sa pagkamunti, Toto Domini, Likum, Salikum, It, Silarum, Hujare, Silarel, Sikitak, Nata, Pagnata, Kabanatak, Santa, Mater, Di, Akap, Silman, Akap, Aja, Erika, Salbala, Santa, Makapnay, na Bren, Maria Ludia, Misilim. Pasok yung tao na yan. Kanina pa tayo gusto mag-usap eh. Bakit naman nagagalit ka sa tao na yan kay Shirley?
Ayaw niyo na kasi sa akin.
Lalaki ka, di ba?
Oo.
Pangalan mo.
Ayaw na siya.
Oo.
Pangalan mo. Sino ka?
Ah.
Sino ka? Marami kang alagad ng demonyo eh.
Ruel.
Pilido. Pilido.
Ah.
Pilido, gugulpihin kita. Pilido.
Cruz.
Ruel Cruz.
Oh.
Lala mo?
Yeah.
Asawa niya yon.
Oh.
Asawa niya yon.
Ah, asawa niya.
Ayaw man, ayaw na sa'yo. Bakit mo marami kang alagang mga demonyo?
Cruz na lang yung
Oh.
Bakit marami kang alagang demonyo?
Na namatay ba yung asawa niya?
Kano, an ano yan?
Buhay, buhay pa ba asawa niya?
Mga alagad mo yan?
Ah?
Buhay pa?
Sagot!
Buhay.
Mga alagad mo yan?
Ayaw na niya doon.
Ha? Mga alagad mo?
Tira.
Pinagawa mo lang yan.
Matbang.
Pinagawa mo lang?
Oh, siya! Siya!
Ano siya?
Siya si Ruel!
Oh, alam na nga namin si Ruel. Pinagawa lang ba yan kay Shirley?
Ruel?
Oo!
Pinagawa?
Oo!
An
Oo! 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 Oo!
oh, sige. Alis ka dyan.
Wala na sa pwede kasi wala na siya.
Pasok yung inutusan. Pasok yung inutusan.
Sa labas, sa labas wala na.
Ikaw, mangkukulam kang hamak. Ang dami mong alagad.
Asa, asawa niya.
Ano? Nautusan ka lang?
Oo!
Magkano binigay sa'yo?
Wala kang pakialam doon!
Hindi naman ako hingi.
Oo!
<laughs> Magkano binigay sa'yo? Magkano?
Gago!
<laughs> Ba't nakagago talaga? Loko-loko ka. Paglalaruan kita, loko-loko ka talaga.
Kaya pala ayaw pumasok sa amin eh.
Ah, ah, sige, sige.
May engkanto eh.
Tao. Gawa ng
Tao eh.
Tatanggalin mo yung nilagay mo sa kanya. Tatanggalin mo, pagpagulpag kita sa mga alaga ko.
Ah!
Ang dami mo pang...
Oo na! Oo na!
Gulpihin niyo mga kapre, gulpihin niyo!
Oo na!
Yung kanto, lamalupa de Gulpihin niyo muna bago ko ano. Okay.
Oo na!
Ano, ano ginagawa sa'yo? Sagot!
Oo na!
Ano ginagawa sa kanya ng mga ano?
Ah! Oo na!
Ginagulpi ka?
Oo na!
Gulpin nyo, gulpin nyo. Pasuin nyo muna. Ano makagante? Ano? Ulit ka pa, ulit ka. Sagot!
Ah, okay na, nakontra mo na nga! Ah! Ah!
<laughs> Alam, tanggalin mo.
Ay ko.
Gulpin nyo muna. Gulpin niya.
Ah!
<laughs> Pagulpin natin yan. Ano, ginugulpi ka? Sagot!
Okay na.
Oh, ano, ul- ulitin mo pa.
Hindi na.
Oh, ano ginagawa sa'yo ng mga elemento?
Okay na, okay na. Okay na.
Ano ginagawa sa'yo?
Okay na. Ah.
Kako, tinatanong ko ano ginagawa sa'yo?
Ah, patigilin mo na nga!
<laughs> Marami sila konti.
Ah! Ah!
Marami sila konti.
Oo, titigilan ko na! Putang inang babae na to! Ah!
<laughs> Ano, ginagulpi ka na. Sige na, mga kaibigan elemento, tigilan niyo muna.
Hindi, si Justin, si Justin.
Patanggal muna natin sa kanya. Tanggal, tanggal, tanggal ka muna. Alis na, tigil muna kayo dyan, tigil. Ayan, tatanggalin mo na.
Oo.
O, tumigil na sila. Sagot.
Oo na.
Tanggalin mo muna yung nilagay mo kay Shirley. Tanggalin mo, ang dami mong pangalaga mga impakto ha.
Oo. Oo na.
Padala ka ng mga alimaw ha.
Ah, kontra mo na nga, putang ina mo! Ah! Alis na ako!
<laughs> Hindi, tanggalin mo muna kay Shirley.
Ah!
Pagulpi kita dyan ulit. Sige, hindi kita lalubayan. Tanggalin mo na lahat. Gamitin mo dalawang kamay mo. Tanggalin mo kay Shirley. Sige na, tanggalin mo.
Ay, ayaw, ayaw. Ayaw eh.
Tanggalin mo lahat yan, nilagay mo kay Shirley. Mga elemento, tigilan nyo muna. Tigilan nyo muna. Tanggalin nyo muna yan. Tanggalin mo na. Sige na. Gamitin mo dalawang kamay mo. Gamitin mo. Bunutin mo lahat ng masakit. Hindi mo ba tatanggalin?
Ito na. Ah!
Tanggalin mo. Bilisan mo. Mga elemento, tanggalin nyo.
Ah!
Paano? Iwasan nyo muna manggulpe. Para tatanggalin niya. Sige, tanggalin mo na. Gamitin mo dalawang kamay mo. Tanggalin mo.
Nak, kamay mo.
Sige, hayaan mo lang siya, Nay. Huwag ka matakot, Nay. Tanggalin mo. Gamitin mo dalawang kamay mo.
Ah!
Tapos sa lupa. Tapos sa lupa. Tapos sa lupa.
Ay,
Tanggalin mo na lahat yan nilagay mo sa kanya.
Pinaka, pinakain mo muna.
Tanggalin mo. Sige, pinakain mo pala to. Ah. Tanggal, tanggal. Suka mo lahat yan. Suka mo. Isuka mo. Tapon mo lahat yan. Tapon. O, suka mo yan. Suka mo.
Ah!
O, yan. Sige, suka mo.
Ayaw, ayaw siya.
O, ayan, sino ka na? Umayos ka na dito, mangkukulam. Umayos ka na, umupo ka.
Nakulam ka pala.
Kaya pagkain pala to, pinakain eh.
Wala sa pwesto.
Lason. Sige na. Umayos ka, umupo ka.
Ah!
O, sige na.
Tol, tayo tayo ha.
Mangkukulam, wala dyan ng ano si ano yan, mangkukulam yan.
Ay, makukulam to.
Tanggalin mo muna. Ipatong mo muna siya dyan. Mangkukulam, umayos ka. Gugulpin ka lalo ng mga alaga ko.
Hindi, may sinusuka pa.
Um umayos ka dyan. Umayos ka. Oh. Tanggalin mo na, tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo na lahat. Hindi ka na pagugulpi. Sige na, tanggalin mo. Tanggalin, gamitin mo dalawang kamay mo.
Ay, ano niya.
Gamitin mo dalawang kamay mo!
Sa bunganga siya.
Ah! Ah, yan na! Putang ina!
Ay, ayaw mo tigilan?
Nagtatawa na naman.
Gago. Ara! Ah!
Tatanggalin mo hindi!
Ah, ito na! Ito na!
Tatanggalin mo!
Ah! Tatanggalin ko na!
Tanggalin mo yan! Tanggalin mo!
Ah! Ah!
Sasakalin mo pa yan, ha?
Oo! Oo!
Titigilan mo!
Ah! Ah!
Tanggalin mo maayos!
Ah! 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 Sige.
Tanggalin mo!
Ah! Ito na!
Tanggalin mo! Papatayin kita! Loko-loko ka! Akala mo, hindi sasalbayin mo pa yan, ha? Totodasin kita.
Ito na.
Tanggalin mo lahat ng nilagay mo dyan!
Dito mo kinakain.
Isa mo, sakal mo pa, papatay mo pa Shirley, ha?
Ano kaya pinakain?
Yung asawa niya.
Papatay mo talaga Shirley sa bahay ng kukulam to, eh.
Mga puti na pala.
Tanggalin mo! Kamag-anak to ata ng lalaki.
Nagulong asawa niya, nagpakulam.
Eh, may mga demonyo pa pinili.
Pwede ba natin, pwede ba natin balikan yun, asawa niya?
Tanggalin mo lahat, ha? Tanggalin mo!
Ah! Ito na!
Tanggalin mo!
Ow! Sakit! Ang ina mo!
Alam ko, putang ina.
Ito na!
<laughs>
Tapang, no?
Tanggalin mo!
Ah! Ito na! Ito na!
Tanggalin mo nga lahat ng nilagay mo dyan!
Ito na! Ito na!
Nakakulong.
Ito na! Huwag ka na manakit.
O sige na, hindi na kita sasaktan.
Ah.
Salbahe ka eh.
Ayaw na niya.
Naglalaban ng patayo eh. Tanggalin mo lahat ng nilagay mo. Bunutin mo lahat yung nasa leg niyan. Ano ba nilagay mo dyan?
Ay, pinakain siya.
Kamag-anak mo yung lalaki, no?
Yung asawa niya.
Kamag-anak mo?
Asawa niya daw. Dating asawa niya.
Dati niya asawa doon.
Hindi, yung gumagawa.
Hindi, yung lalaki, ano,
Yung gumagawa.
Ah, yung doon.
yung mangkukulam to eh.
Nagkukulam?
Ah.
Kamag-anak to ng lalaki.
Ah,
Kamag-anak.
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 Ah.
Hmm.
Kamag-anak na lalaki.
Okay na.
Kano-ano ko ng lalaki?
Wala pa.
Okay na.
Ah.
Okay na.
Nanay ka ba? Nanay ka ba, Chaeng?
Hindi, binayaran lang ako.
Eh, bakit papatay mo si Shirley?
Ah,
Ano nilagay mo sa kanya sa leg?
ah, wala, dasal lang.
Dasal? Sinasakal mo? Papatay mo na? Ikaw kaya tudasin ko.
Picture. Picture lang.
Picture. Taga saan ka mangkukulam? Taga saan ka? Taga saan ka?
Probinsya.
Saan sa probinsya?
Ah, ah, ah.
Saan sa probinsya?
Ah,
Taga Larena kami sa mas sa Siquijor. Taga saan ka?
ah, Mindoro.
Oh, Siquijor, sa Kamindoro, maglalaban pa ba? Ha?
Ayun na, tinatanggal ko na.
Tanggalin mo lahat yan.
Ano mo yung, ganunin mo yung buhok.
Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo. Ubusin mo lahat yan. Ubusin mo lahat. Ubusin mo. Salbahe ka, ha? Tanggalin mo! Pwede mo naman hindi sakalin. Sinasakal mo pa talaga nananadya ka. Ha?
Ayan na.
Nanak, sinasakal mo pa, papatay mo talaga to, ha?
Ayan na, oh.
Hmm. Yan na, mawala na yan.
Ayan na.
Buti sinabi niyo, pakantayin natin.
Ah, ah,
Hmm, meron pala.
No?
Kaya wala pala doon sa, sa, sa
ah, ah.
Wala talaga kahit sa amin eh. Hindi makapasok.
Mura ng mura lang sa akin to. <laughs>
Yun nga pinagtataka ko ba't nagmumura siya.
Hmm.
uh, pati nagdadasal, minumura niya. Sabi ko, putang ina niyo.
Ah.
<laughs>
Okay na, natanggal ko na.
Meron pa. Sa likod niya masakit. Wala na sa tiyan.
Wala na.
Ulitin mo pa.
Hindi na.
Ano ba pangalan mo mangkukulam?
Linda, Linda, Linda.
Ano? Linda ng ano?
Oh, oh, oo.
Mindoro. May mga buntot kayo, kaya may taga Mindoro may buntot.
Oh, oh. Oh, bayaran lang ako.
<laughs> Akala ko may buntot ka din eh.
Oh.
<laughs> Kaya ang mangkukulam doon may buntot eh. Hmm. Ubusin mo lahat yan. Suka mo na.
Uh,
Sige. Hindi mo na babalikan to. Ano yung mga inutusan mo elemento dyan?
Hindi na.
Ha?
Uh, kaibigan ko yun.
Nilusaw ko na. Ano nangyari sa mga kaibigan mo?
Wala na sila.
Ano nga nangyari?
Ah, wala na sila, umalis na sila. Oh, umalis na sila.
Hindi na babalikan.
Oh, hindi na. Oh, dinasalan ko na din. Oh, nakontra mo na nga eh, di ba?
Eh, panay ano mo eh, panay ka orasyon eh.
<laughs>
Naglalaban tayo sa orasyon eh.
Saan na yung video niya?
Okay na.
Hindi ko na video.
Sa likod pa, sige na.
Ah, ah,
Wala na dyan sa harap, sa likod, sa likod naman, sa likod.
Sa ulo.
Mayos ka, mayos ka. Sa likod, tanggalin mo yung sa likod niya.
ah.
Masakit ang likod niyan. Tanggalin mo yung sa likod.
Ah.
Ah, tanggalin mo. Huwag mo nang balikan, kaibigan. Linda ba, Linda?
Mm.
Linda daw.
Kaibigan Linda, huwag mo nang ano yan.
Ah.
Todasin na lang kaya kita para hindi mo na kailangan.
Wag.
Ba?
Wag, wag.
Ano?
Wag.
Bakit ayaw mo matay?
Wag.
Tanggalin mo ang kulam. Ayaw mo matay.
Kaya natanggal ko na din.
Baka, baka balikan mo eh.
Hindi, hindi na.
Tutudasin na lang kita.
Hindi. Ah.
Oh, no?
Ah. Okay na ang husay mo. Ah.
Marunong ako tumupad. Pag ikaw bumalik dyan, ano gagawin ko sa'yo?
Ah. Okay na.
Hindi, magsabi ka sa akin.
Hindi na.
A- ano kondisyon natin pag binalikan mo to?
Ah. Ah. Oh, matutunton mo ako.
Hindi, hindi matutuntan.
Ah.
Ano gagawin ko sa'yo pag ginulit mo yan sa kanya?
Ah. Oh, papatayin. Sige na.
Pangako mo yan, ha?
Oh, okay na siya.
Ha? Pagbibigyan kita ngayon, pero alam mo na gagawin ko sa'yo pag nahuli kita ulit dyan, pag pinaglaruan mo yan.
Ah.
Ha, Linda?
Oh, alis na ako.
Sige, ulitin natin kontrata natin. Ano gagawin ko sa'yo pag nahuli kita ulit, ginawa mo sa kanya yan?
Ah, patayin.
Ayan, sige. Marunong naman ako.
Ah, alis na ako. Okay na yung puta ko ng babae. Sige na.
Ay, minura mo na naman eh.
Ah, ah, hindi na, hindi na, hindi na. Hindi na. Sige, okay na siya.
<laughs> Ba't minumura mo?
Okay na. Ah, okay na siya.
Ako gumagamot, mumurahin mo para ka nakakaisulto ah.
Okay na.
Minumura
Okay na siya.
Ha?
niya siya. Yung, si, ang minumura
Ah, okay na siya.
Bakit minura mo ako kanina?
niya siya. Putang inang babae niya, siya yung
Okay na, okay na siya.
Bakit mo ako
babae.
Okay na.
minura ka kanina?
Ah, patawarin mo ako.
<laughs> Mura-mura ka pa sa akin ah.
Sige na, patawarin mo ako.
Para para yung minumura niya yung siya, yung pagkatao niya.
Oh.
Sa ulo pa ano mo, kuya.
Na?
Bumibigat kasi ulo
Alis na ako.
Hindi, ganda lang.
niya lagi.
Wala na. Tinanggal mo na sa ulo niya. Tanggalin mo sa ulo niyan. May para hindi bumigat ang ulo.
Ah, ah.
Tanggalin mo!
Magaling ka taga picture lang ha.
Picture lang ginamit.
No. <laughs>
Okay na siya. Alis na ako. Nahirapan na ako.
Oh, sige.
Baka balikan niya.
Ano pangalan ng lalaki ka kanina?
Mamaya balikan pa niya.
Roel Cruz.
Ruel.
Uh, Roel Cross?
Ruel Cross.
Sige. Ano gusto niyo lagay natin sakit doon?
Yun, ayan sila.
Ayun po talaga.
Nanay na lang, tanungin mo si nanay para po alam ni Nay.
Ayun. Wala po kaming rating.
Uh, wala na, mangkukulam.
Wala na.
Sa kanya mo ito.
Okay na siya.
Pasok naman yung lalaki. Pasok. Ikaw, animal ka talaga. Magdudusa ka ngayon. Lalaki!
Yung asawa niya ngayon yan.
Hoy! Kamusta na? Bakit mo pinagawa? Sagot!
Aray ko, kuya.
Bakit mo pinagawa? O, pikit ka lang. Sige na.
Ayoko na. Okay na ako.
Sige na, baka pikit ka na yung lalaki lang. Gaganti nga kita eh.
Gaganti ka doon sa nag-utos.
Lalaki.
Hindi niya alam.
Ba, hindi niya alam.
Hindi nga, hindi, hindi nga.
Hindi niya alam talaga. Hindi niya alam.
<laughs> Siya na lang.
Asawa mo.
Ayaw gumante.
Last na just. Last na just. Papaliwanag ko sa'yo mamaya.
Anong last?
Oo, papaliwanag namin.
Pikit ka, papaliwanag namin sa'yo mamaya.
Last
Ayan na.
Para makaganti ka na.
na, nak, last na. Para makaganti ka doon sa nag-utos.
Para gumaling ka talaga.
Ayoko naman.
Babalikan ka niyan.
Oh, sige, ayan, <laughs> ayan, ayan na ang ganti. Natakot na, sige. Hindi ako nagpagaling sa'yo, nawala lahat sakit mo. Tignan mo yung second mo.
Wala na na?
Okay na ako.
Wala na.
Wala na.
Yan, yan, yan yung just.
Likod mo.
Oh.
Yan, yan.
Sa likod mo, meron pa?
Sa'yo.
Okay na ako, kuya. Tawa na tsura ko.
Wala na. Upo ka na dito, sige. O,
Wait
Ah, yan, yan.
sabay tayo,
lang.
Yan yun, yan yun, yan yun.
magpasalamat tayo.
Wait
Sige,
Yan na,
lang,
upo ka.
yan na,
kuya.
Upo ka.
yan na talaga alin niya. Ganyan na.
Upo ka, tol, upo ka.
Upo ka muna. Pahinga muna, relax na.
Sa isa sinelas ko.
Sige, hanapin ko.
Sa ilalim, nasa ilalim.
Hanapin na, nagwala ka na naman eh.
Pangit ito.
Oo, nagwawild ka kasi. Sige, sabay ka sa akin. Sabay kayo lahat sa akin. Pasalamat tayo. Hindi ako nagpaggamot ng gamot sa iyo ang Diyos Ama. Instrumento lang ako. Sabay kayo sa akin lahat. Mahal na Diyos Ama.
Mahal na Diyos Ama.
Mahal na Diyos Ama.
Salamat po.
Salamat.
Salamat po.
Pagpagaling niya kay Shirley.
Pagaling niya.
Pagaling niyo po sa akin.
Pagpapagaling niyo kay Shirley.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mm, sige, kamay.
Thank you po, Lord. Thank you po, Lord.
Galing ka na. Malaya ka na, Shirley. Malaya ka na.
Sayang,
<laughs>
Wala, wala na.
dinali.
Wala na.
Wala.
Sayang, dina.
Nawala na. Gumang na katawan mo, hindi.
Umang na po.
Wala na. Matapang yung taga Mindoro mangkukulam, si Linda. Kilala mo yan? Yung Linda.
Ano niya yun?
Sino si Roel Cruz?
Sobo ko.
Oh.
Asawa niya yun.
<laughs> Hindi niya alam.
<laughs> Paglalaruan
Nakakulong.
Gusto niya nga, gusto niya nga makaganti ka eh.
natin, ayaw mo. Uh,
Gusto nga niya gantihan mo yun eh.
Siya, siya nagpatrabaho sa iyo.
Ano, okay na yun. Yung gumaling na ako, okay na ako.
Siya nagpatrabaho.
Siya
uh, sige.
Siya
nagpatrabaho sa'yo.
Hindi, hindi na po
nagpatrabaho.
Ipagbalikan kasi sa
babalik.
Alam mo yun, Linda?
akin yun. Ayoko na.
Tiyahin niya ata yun eh.
Malamang.
Oh, probinsya nila Mindoro.
Ka, kita niya, sa, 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 sa,
Probinsya niya yun eh. Probinsya nila yun.
Kaya ka mga ganak nga, minura ka na si Linda
sa inyo
Sinungaling si
eh.
Tiyahin niya yun.
Linda.
Putang ng babae ito. Sabi ba ng <laughs>
Galit ba sa'yo yan?
Minumura ka eh.
tiyahin niya nga yun.
minumura ka.
Galit sa'yo yan si Linda?
Hindi ko nga kilala yun.
Hindi, siyempre, siyempre,
Tiyahin yun. Doon kasi ang probinsya.
Galit na galit sa'yo.
Uh-huh.
binigay lang ng picture lang ang binigay sa kanya
Oo.
<clears throat> Ibig
Galing oh.
para kung
sabihin wala sa pwesto, no?
Uh,
wala, iba sa kanya, iba.
Kaya hindi makapasok sa atin.
uh, hanggang dito na lang po ang video.
Kaya hindi nga makapasok sa akin.
Maraming salamat po.
Hindi rin sa kanya.
Gusto niyo pagpunta dito kay
Kaya wala
Tao ang may gawa.
Mang Kepweng ng Caloocan, dito ako sa
Naka-video
Tao ang may gawa.
fourteen.
Ah,
tayo, kuya.
Wala.
Hindi, sa akin lang yan.
Ano mo to?
Mm.
Lagay mo sa ano.
kaya wala makapasok sa inyo tatlo.
Barangay fourteen, Caloocan. Puntahan niyo ako sa gilid ng Orca.
Dalhin mo yan.
Hanggang dito na lang po. Huwag kakalimutan mag-subscribe, like, share, follow sa aking YouTube, TikTok, Facebook. Sa muli.
Vlogger.
Vlogger, kuya.
Para updated kayo ng video.
Ayan, yan, siya, siya yun.